Hapon mga kababayan, ito isang araw, dalawang, dalawang tao ang bibigyan natin ng free ride. Ngayon, yung isa, lady guard. Ngayon yung isa, pakikilala ko sa inyo. And ate, okay lang ba ang videohan ko kayo?
Para saan po yung video? <laughs> Di ba saan?
Nasa, nasa vlog kayo ngayon. <laughs> Uh, oo, kasi ngayon, ngayon ko lang ito gagawin, magbibigay ako ng dalawang free ride ngayong hapon.
Para mo naman kuya. Vlogger ka po ba?
Pero isang video lang sa inyo.
Aba.
D thirty-six. Okay lang, te. Totoo yan, taxi vlog. Tingnan niyo po ako.
Sige, susubscribe kita mamaya.
Oo nga, hindi nga biro.
Talaga ba kuya?
Oo. Dahil sa, dahil, mga kabayan ganito, si ate kasi todo tawad.
Basta na lang sa akin tutok yung...
Kasi papasok siya nagmamadali. Pero ngayon, para makaminos talaga siya, bibigay natin. Free ride siya ngayon sa atin. Anong masasabi niyo mga kababayan? Comment po kayo kay ate dahil siya papasok pa lang ng trabaho. Anong pangalan niyo po ate?
Ito. Si Ross na lang.
Ros, Ros na lang?
Aba.
Apelyido niyo na lang?
Hindi po, Ross lang. <laughs> Eh, kuya, joker ka.
<laughs> Anong probinsya niyo, ma'am?
Sa Bicol po ako.
Bicol. Saan sa Bicol?
CamSur.
Uy, maganda sa CamSur. Saan sa CamSur?
Yes po. Sa may Bukana lang po kami. Sa may Libmanan.
Anong salita niyo?
Bicol. Pure Bicol.
Mauli na?
Mas na.
Per, pera ng, pera ng ilusyon ni ate.
Ayos pa.
<laughs> Mayo pa ngayon gayon mo.
Eh, guwago akong kaiba sa harong. Mga kaiba.
Ilusyon o dahil?
Dahil kaibanan ko na siya sa harong.
Oh, ito mga kababayan, dahil tsamba pa, isang CamSur din pala siya, Bicolana. Ngayon Bicolano din si Kuya, pero hindi natin akalain na Bicolana si ate. Siya ngayon ang magiging bahagi sa D thirty-six natin, sa pre-ride ni Kuya, papasok si ate. Ilan kayo magkakapatid ate?
An anim po kami lahat.
Anim.
Pangalawa po ako.
Pangalawa ka. Ilan taon ka na?
twenty-eight.
Uy, batang-bata, malapit na lumagpas sa kalendaryo.
<laughs>
<laughs> Anong nangyari ate? twenty-eight dalaga pa.
Ewan po.
Alam ko sa pag mga Bicolano, madalang din yung inaabot ng ganyan.
Ewan ko po. Hindi ko lang ano.
O ngayon ate, tatanungin kita kasi nasa pre-ride ka. Anong masasabi nyo dahil nasa pre-ride ka, o, wala kang babayaran dito.
Kuya, nasasyak ako sa'yo. <laughs> Kuya, apakabait mo. Hindi ko alam kung ano yung sabihin ko. Unexpected to.
<laughs>
Kasi, alay, nagkaano din talaga pag late na ako, nagtataxi din ako.
Oo.
Ako sure. Pero matagal mo na pong ginagawa to.
Pitong buwan na rin.
Vlogger ka, kuya. <laughs> Subscribe kita. Anong pangalan mo?
Oo nga, totoo nga yan.
Pero hindi lang po ako sanay ng na, ano, nabibidyohan.
Nasa social media.
Opo. <laughs>
Ngayon na-video ka na, hindi ka makatanggi.
Hindi na. Ano magagawa ko? Nakatutok na yung camera sa akin.
<laughs> Ayan mga kabayan, nandito kami sa may C O D. Papasok si madam ng P T X.
Doon po ang ano.
Oo, doon ang trabaho ni kabayan.
Yes.
Oo, pag umuwi ka, P T X ka na lang nasakay, no? Kasi nandyan ang Raymond, na.
Yes po. Mm.
Raymond ka nasakay.
Minsan po iba kung ano yung available dyan, na lang din ako nasa kayo.
Shoutout mo yung mga Bicolano kakilala mo.
Shout out sa...
Sige, lakasan mo, huwag ka mahiya.
<laughs> Nasusubog ako.
<laughs>
<laughs> Char.
Ayan. Isang Bicolanong ano, masupgon.
Yan ay sa mga... Iyo po. <laughs> Dairisa.
Derisa.
<laughs>
twenty-eight anyos na Bicolana. Oy, anong tig paragiribo nindo mga Bicolana?
Mayo, tagatubod lang sa subo ni Mama.
Tano ta nen denindo niyo tig tigilusyonan.
<laughs> Dahil na po. Dahil pa, dahil pa kayang magbuhay.
Kumustahin mo mama mo, shoutout mo kamo mama, nasa ano na ako.
Sabi ko, Ma,
Sikat na. <laughs>
sikat na ako. Binibidyo na ako ngayon ni tatay.
Ayan, no.
Yan. Three years na po akong hindi nauwi sa amin. Kaya,
Bakit? Anong nangyari?
work, work.
Puro trabaho.
Kailangan mag-ipon. Tas bago umuwi, syempre, natin ano. Ano po bang pwede yung itawag sa'yo?
Kuya Taxi na lang. Kuya, ano, taxi vlog kasi ako.
Yan. Si Kuya Taxi Vlog, thank you sa pa-free ride. Alam mong,
Pero Caramoan ako.
ay, magayon duman.
Tara, punta tayo.
<laughs>
Maganda talaga doon kasi sulit bala kong umuwi ngayong May, kaya lang hindi ako sure kasi dahil nga dito sa ginagawa ko.
Mm-mm, gaya nun ng Caramoan.
Gusto kong, gusto kong mahit kasi maka one K ako pataas bago ako umuwi doon.
Pero pwede mo, yeah, lakad.
At least, kampante na ako na doon na ako gagawa ng mga ano sa atin, sa lugar natin.
Oo, maraming local vlogger sa Bicol. Meron akong tropang vlogger. Meron din ako mga...
O talaga, anong, anong ano niya?
Hindi ko alam kung <laughs> tropa niya ako. Hindi. Nakilala ko po siya. Si, ano, si Seho. Vlogger din po siya sa Libmanan kung saan siya siya pumupunta.
Ano yung mga ginagawa niya?
Wala, parang more on adventure lang po siya.
Ah, mga biyahe niya, mga travel niya.
Mga ano, day on a life, ganyan.
Mga travel niya, ano?
Tapos yung mga magagandang ano, pasla, pasyalan sa Libmanan.
Tanawin sa Bicol, oh.
Ngayon parang inaano.
Tropa mo pero hindi ka na umuwi ron.
Hindi po. Kilala niya lang. Kilala niya po ako. Dati po, yun, nagka, nagkakamit po dati. Pero, since hindi na po ako umuwi, siguro, ano.
Dahil sa hindi ka na umuwi, hiwalay na kayo.
<laughs> Hindi na po. Hindi po.
<laughs>
Talagang magkakilala lang po kami. Tapos nag-start po siya mag-vlogging sa Bicol. Tapos yung A Day in a Life, chuchu, ganyan. Tapos mga pinupuntahan ng mga pwedeng galaan sa Libmanan. Yun. Tapos,
First time mong makakuha ng taxi na hindi ka
opo, nagugulat ako kasi <laughs> nagugulat.
<laughs> hindi ka makapaniwala. Nakita mo na ba ako?
Hindi ko pa po na-search. Ano nga po yun?
Taxi vlog. Victory. May kasamahan ka dyan.
Taxi vlog.
Sigurado isang tomboy, isang anong babae na vlog ko. Hapon din yun.
Sino po to? Eh, saan po dito?
Taxi vlog. Victory yung vlog ko.
Mm.
Isa lang yan pag...
Ay, si tatay ito. Mm, yun, subscribe na kita.
Oh, yun yan.
Kuya, shout out. Thank you sa pa-free ride. Napakalaking tulong ng free ride kasi oras de peligro na.
Oo. Hindi naman sahod ngayon, di ba?
Bukas pa kami.
Oh, bukas pa.
<laughs>
Ayan, oras de peligro pala, nakatulong tayo ngayon. Dalawa to. Yung isang lady guard naman, nagmamadali mga kababayan. Pero, pakikita ko sa inyo, isasama natin sa video na to, na ngayong araw, dalawa sila, i- i-upload ko mamaya.
Thank you. Sana mga lifesaver kayo. Alam mo yun, yung lakas.
Eh, mga kababayan, ito na. Oh. Nandito na kami sa P I T X, si ma'am. Napapabilib kayo sa nagbablog na mat matyaga ba dapat?
Yes po, napakatiyaga ng mga nagba-vlogging kasi napakaraming oras ang ginugugol nila dyan.
Oo naman.
Sa editing pa lang, wala po akong editing skills, chuchu, mga pag, pag video, mga ganyan.
Alam mo ate,
Wala po akong mga alam.
ayan, ayan si ate, oh, oh yeah.
Sana marami pa po kayong ano, tulungan and mag-iingat palagi sa biyahe.
Ayan siya.
At ay bale, ihinto mo na lang po ako dun sa may mga isawan kasi bibili.
Saan isawan?
Ay, mga manukan kasi bibili pa po ako.
Aling isawan ito?
Ay, hindi po, dun sa kabila po.
Ah, sige.
Kasi bibili pa po ako ng pagkain.
Ayaw mo nang mangumusta dun sa lugar niya? Mga kapitbahay mo?
Gusto ko pong umuwi na dun kasi gusto ko na rin makita yung mga kapatid, nanay, tatay.
Ang pag ang pagbablog kasi ate, parang nanliligaw sa tulad mo. Na wala naman talagang gusto, pero pinagpipilitan pa rin.
<laughs>
Ganon yung vlogging.
Pero sabi nila kung ano yung kung ano yung nakapagpasaya sa'yong gawin, gawin mo.
Matyaga lang. Oo. Oo, tama yun.
Do.
Ah, dito.
Yes po.
Sige.
So very, okay lang po ba?
Okay, sige ate, sige.
Mag-iingat po kayo palagi and salamat po.
Okay, okay. Ingat. Ikaw din, ingat ka palagi.
Opo.
Oh, maghanap, oh, maghanap ka na ng asawahin.
Magirilingan kita sa Bicol. <laughs> Bye po. Like and subscribe po kay tatay.
Bye-bye, bye-bye.
Bye po.
Ay, okay. Ayan mga kababayan, hindi natin akalain na isang Bicolana pala ang free ride natin, pero yung isang lady guard, taga Cebu. Pero makikita mo sila pareho dito sa video na to. Ayan mga kababayan, nasa P T X na po tayo. Pasupport na lang sa video ni Kuya, pa lambing na din. Ayan, magandang hapon mga kababayan. Mayroon tayong bibigyan ng free ride ngayon, isang lady guard. Ayan. Ayan si ma'am, oh.
Thank you, thank you.
Papasok na si ma'am, nagmamadali.
<laughs>
Ayan. <laughs> Anong pangalan niyo, ma'am?
Ah, Florisa po mo yan.
Florisa. Anong province niyo, ma'am?
Cebu po.
Eh, taga Cebu. Shoutout sa taga Cebu. Anong maano niyo dahil kayo nasa free ride, ma'am?
Ay, maraming salamat po, sir.
Bali, D thirty-six po ito, ma'am. Kayo ang bahagi sa D thirty-six sa ano, free ride.
Ay, sige po, sir. Thank you po.
Eh, <laughs> nagulat ba kayo? Inupira kayo ni Kuya ng free ride?
Please follow po at share.
<laughs> Ayan, pang siguro ano yan, hapon na tayo nakabigay kasi ang dami nating inupiran ng magbibideo ayaw.
Wow.
Ngayong hapon, kayo ngayon ang tumanggap sa offer ni Kuya. Kaya kayo ang free ride ni Kuya.
Ano yung taxi vlog?
Oh, taxi vlog.
Ah,
Victory yung vlog ate.
ah,
Ano masasabi nyo sa mga kaibigan nyo? Sige, mag-shoutout muna kayo habang tumatakbo tayo, te.
ah, shout out po sa lahat ng mga security guard sa Cebu Pacific. Ah, trabaho lang po tayo ng maayos.
Ah, <laughs> ayan.
Sakay po kayo sa Cebu Pacific.
Wala ako, ayun lang. Kung, kung free ride din ba doon, ma'am? Ba't hindi? <laughs>
Ano, mayroon namang mga promo.
Ayun lang. Eh, dito, sa taxi ko na lang kayo sumakay lahat. <laughs> Libre. Eh, si ma'am, oh. Ilan na asawa ni ma'am?
Oh,
Ay, may asawa na pala si ma'am?
mag-asawa pa lang sa joke.
Oh, mag-aasawa.
<laughs>
<laughs> Ilan na boyfriend?
Wala, yung tag-isa lang yung ano.
Ate, isa lang. Akala ko mar akala ko marami rin eh.
Huwag yung ano, doble-doble. Mahirap na. Hindi, inano, patay na asawa ko.
Ah, patay na. Ilan taon na si ma'am?
Ah, forty-six na ako.
forty-six. Uy, bata pa.
Doon ko na lang, tingnan ko, <laughs> hindi ko makita kay maliit na ako.
Diyan kayo, di ba?
Oo, doon lang sa may ano, doon sa, oo, kaliwa.
Kakaliwa. Sulitin na natin. Free ride naman eh.
Maraming salamat po.
Ayan. Oh.
Ay, yung vlog niya, V? Kasi na, um,
Oo, taxi vlog, mapapanood niyo yun. Shoutout mo yung mga kasama mo dyan sa mga trabaho mo. Usually, tawagin mo pagbaba para humaba video mo. <laughs> Ayan na, Terminal four si ma'am.
oh, dito po sa gilid.
Kakaliwa tayo na.
Ah.
Ayan, shoutout mo sila, ma'am, para ano. Saglit lang. Eh mga kababayan, medyo malapit lang si ma'am pero para may pangkape na siya mamaya.
Salamat po, sir, ah.
Oo. Kasi wala palang asawa si ma'am. Ayan. Ah, dito na kayo.
Oh, dyan lang po ito.
Hindi na tayo papasok. O, o siya, sige.
Hindi na po.
Shoutout mo lahat mo ngayon, ma'am.
Ah, oh, sige po.
<laughs> Ayan, ayan si ma'am, oh.
Sir, thank you, sir.
Ayan si ma'am, oh. Siya ang free ride. Puro gwardiya. Naka- Naka-vlog. <laughs> Ay mga kababayan, kahit maiksing oras lang, binigay natin kay ma'am yung free ride kasi nagmamadali, tapos para pambigay, eh, pang pangkape niya na rin mamayang gabi yung ibabayad niya sa atin. Kaya mga kababayan, maraming salamat sa pagsuporta sa video ni Kuya Taxi Vlog.